Kasi yung mga ano niya guys, yun yung kawawa yung mga ano niya, oh, parang gutom na, gusto nang magdumidi. Yan. Kaya papakainin natin to guys, yung pusa. Yan. Gutom na gutom siya guys. Yan. So hello guys, habang kumukuha ko dito ng mga bricks, gagamitin ko doon sa paglalagay ng mga bricks doon sa flooring guys. May napansin ako dito tatlong kuting, yung bagong panganak lang guys. Yan oh. Kung nakikita nyo guys, kawawa sila. At hindi ko alam kung saan napunta yung nanay nitong tatlo. So tawagin natin guys, at mukhang nagugutom na yung tatlong kuting. Hanapin natin yung nanay nila. So yan guys, sobrang kawawa at naawa talaga ako dito sa tatlong anak ng pusa. So parang nag-antay ng nanay nila guys na umuwi para makadidi na. So ito yun guys, yung nanay ng mga kuting, tatlong kuting. So ito guys, naghahanap siya ng pagkain para mabusog at mapadidi niya rin yung mga anak niya. So kukuha lang tayo guys ng mga unting pagkain para mabigyan siya at para mapadidi niya na rin yung mga anak niyang tatlo. So medyo kawawa naman guys yung tatlong kuting. So pupunta lang muna ako guys doon sa locker at kukuha ko ng unting pagkain. So ito na guys yung hinanda kong pagkain para doon sa nanay ng mga kuting. So ayan na siya guys. Gutom na gutom na siya. So yung mga ano niya guys, yun yung kawawa yung mga ano niya, oh, parang gutom na, gusto nang magdumidi. Yan. Kaya papakainin natin to guys, yung pusa. Yan. Gutom na gutom siya guys. Yan.
Kuha tayo ng tubig. Painumin din natin yung tubig. Ay na lamig. Yan, gugutom na yung mga ano mo. Mga kuting mo. Oh. Yan oh. Oh. Gusto na bumaba. Ayusin mo yan, Ming, ha? So guys, kawawa talaga guys yung mga pusa na walang tahanan at walang matirhan. Kung saan saan lang sila guys. So dito kasi guys sa resort na pinapasukan ko, bawal kasi ito mga pusa. Hindi ko alam kung saan ko sila dadalhin para masafety sila. Ayan. So sana guys, mapansin tong video ko para, at ito talaga guys yung plano ko guys na mamigay ng mga pagkain sa mga stray cat o stray dog sa labas. So yun guys, kawawa talaga yung mga pusa. Ilagyan ko rin guys ng sapin para hindi sila lamigin. So yan guys, patapos natin siya pakainin. Ayan, medyo malayo lang yung video ko guys para hindi siya umalis. Ayan, kung nakikita nyo guys, pinapadidi niya na yung mga anak niya. At sa wakas guys, nakakain na rin yung mga anak niya guys. Dahil nabusog siya guys, sa binigay natin pagkain, yan. Nakadidi na rin po yung mga anak niya guys. So kawawa naman sila guys. So sana, kung pwede lang po sa amin, sana kinuha ko na tong mga kuting na to. Nakakaawa naman talaga. Wala silang matirhan.